Ayun mga gawiks, isang masayang hapon dyan, no? Saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig o mundo. Ang ating video ngayon mga gawiks ay ito, may pinapalinis sa atin mga gawiks. Ayan, so ito ay lilinisin natin ngayon nito, bawat parte nito, no? So inalis na natin mga gawiks yung kanyang laman dito na galon. So ayan. So ito yung nakasuksok sa loob ng galon, no? Dahil sa ito yung pinaka sipsipan ng tubig. So dito itutusok to sa loob ng galon mga gawiks, sa loob. At pagka <clears throat> aakyat yung tubig doon sa taas ay ito ay may water pump. Ayan. Dito mga gawiks, may water pump yan dyan. So yan ay masilip natin doon. So yan mga gawiks, no, dahil sa ito ay walang linis-linis, ilang taon nang lumipas doon sa taas, sa loob na ginagamit ng ating mga busing. So ito mga gawiks, ito tingnan natin kung ano yung ating pwedeng magawa dito. So nandyan mga gawiks yung kanyang water pump. Pag binuksan natin to mga gawiks, yung kanyang condenser, no, nandyan sa loob. So dito tayo maglilinis muna sa loob. Ayan. So ito ay ilabas natin. Yan, ipatong natin dyan. At siyempre ito ang lagayan ng galon, may gulong mga gawiks, no. So ayan, pag inilagay dito yung galon mga gawiks, tapos ipapasok sa loob. Ito ay nakasuksok nga doon sa bibig o sa butas sa ibabaw ng galon. So ayan, marumi na talaga mga gawiks, kailangan ng linisin. Ayan. So likod yung condenser para yung mga lawa-lawa dyan ay ating malinis, no. So yan mga gawiks, ito yung kanyang natatapon na tubig, no. So yan, linisin din natin to mga gawiks. So yan, may mga lumot-lumot na o latak, may latak. So dito yan, ating linisin muna una yung nasa loob. So ayan mga gawiks, natapos na tayo maglinis dito, no, sa loob, no. Ayan, pati itong condenser ay napunasan na rin natin. So ayan, pakita ko lang mga gawiks yung kanyang drain hose, no. Ayan, sa taas. Ayan mga gawiks, ito kulay brown na, may mga latak na na dumi mga gawiks. So kailangan natin tong i-drain. Ayan, marumi na yung latak dito mga gawiks, no. So buksan yan doon sa likod mga gawiks para ma-drain. So yan, dito.
So ito mga gawiks, buksan natin. Pag binuksan natin ito mga gawiks, yung tubig dyan ay lalabas. Lalabas yan. Madridrain yung tubig na dumi dyan mga gawiks. Ayun na. So lumabas na mga gawiks. Ayan. May halong init at lamig. <laughs> So ayan mga gawiks, lumabas na. At yung hose mga gawiks sa loob. Ayan. So lumabas na yung dumi mga gawiks. So yan lang. So mamaya ulit mga gawiks, i-drain natin to, lagyan natin ng tubig, no. So ito mga gawiks, yung lagayan ng galon, no. Ipasok natin sa loob. Natapos na tayo linis nito mga gawiks. Ayan, itong mayroong gulong. Ayan, yung kanyang lagayan. So ito mga gawiks, yung kanyang saura, no. Ibalik na rin natin. Nalinis na rin natin ito mga gawiks. Yan, ibalik natin dito kung saan ito nakalagay. Sa ibabaw ay binuksan natin mga gawiks. Yan, dahil sa yan ay chinik natin kung may mga dumi sa loob sa mga wiring, no, pero malinis naman. Ayan. So ibalik lang natin to mamaya mga gawiks. So wala siyang dumi, walang lawa-lawa, walang agiw. So yan ay malinis na, no. So yung drain dito mga gawiks ay ulitin pa natin yan. Dahil sa kailangan mabanlawan. So ito yung condenser mga gawiks ng pagpapalamig sa tubig. Yan. So lagyan natin to ng galon na may tubig mga gawiks para madrain natin ang gusto, no. Pero di natin yan madrain kapag ka hindi natin isaksak. Kasi hindi magkakarga ng tubig sa itaas kapag hindi gumana yung pump motor niya ng water, no. Ha? Water pump. So kailangan natin isaksak para yung motor gagana, makaakyat ng tubig sa taas sa tangke. Tapos i-drain natin. So yan, malinis na. Sa ating paglilinis, tayo'y nakatapos na, no. So ang ating gagawin dyan ay lagyan natin ng galon sa loob.
So yan mga gawiks, dito sa likod no, yung kanyang condenser ay buksan natin para mapunasan natin mga gawiks yung kanyang mga dumi dyan no. Ayan, yung compressor sa ibabaw, maalikabok no. Tapos yung sahig, ayan. So linisin natin mga gawiks. So alisin muna natin yung kanyang screw dito. Yan, dalawa dito sa taas mga gawiks at dalawa sa baba no. So hindi naman talaga yan alisin, kundi hawiin lang natin mga gawiks na makapasok yung ating kamay. Yan. So okay na yan mga gawiks, tayo nakalinis na dyan sa loob no. Ibalik na natin to. Yung screw sa condenser. Ayan, balik na natin para mag ano na tayo mga gawiks, mag-testing na tayo, magbanlaw ng tubig. Testing na natin yung <clears throat> tubig mga gawiks kung yan ay magbanlaw na, i-drain na natin dito no. So okay na mga gawiks, nakatapos na tayo no. Naibalik na natin yung kanyang condenser dyan at dito na tayo mga gawiks. Yan ay lagyan na natin ng tubig. Ready na yung tubig natin mga gawiks no. Naglagay na tayo kalahati. So ngayon sasaksak natin ito mga gawiks. Yan, sasaksak natin yan. Ilagay natin yung tubig no. Yan. So ito mga gawiks, yung butas. Ito ay pasok natin sa butas. Yan. So pasok sa loob. So yan ang mga gawiks. Pagkatapos niyan mga gawiks ay ilagay natin dito. Ayan, itong galon. Ilagay natin yan mga gawiks. Sabay pasok sa loob. Sa loob mga gawiks. Yan. So ngayon ating silipin mga gawiks kung yan ay halimbawa magkakarga, malaman natin mga gawiks kung yan ay magkakarga mga gawiks, mabawasan yung tubig no. Yan. So i-plug natin. So ayun na mga gawiks. Nag-on na no. So ngayon subukan natin mga gawiks kung gagana yung kanyang pump motor no sa kanyang tubig. Ito yung switch mga gawiks no. Yan. Pag isinara natin to, automatic na to, naka-on. So ngayon pindutin natin ng manual. Ayun na mga gawiks. Ayan na, gumana na. At yung tubig niyan mga gawiks ay mababawasan na. Nagkakarga na siya mga gawiks. So yan ay naramdaman ko na. Nagbabibrate na yung body. Umandar. So yung tubig mga gawiks, dahan-dahan nang nabawasan.
Ayan, unti-unti na, unti-unti nang nagbawas ang tubig. Napunta na doon sa tangki sa taas, no. So ngayon, i-drain natin yun mga gawiks para magbanlaw, malinis yung tangki sa taas. Yan. Ayun, namatay na mga gawiks. Namatay na. Naramdaman ko, nag-off na. So, isara natin mga gawiks para punta tayo sa likod, no. Yan, banlaw tayo dito. Sahod natin yung balde mga gawiks. Yan, sahod natin. So, yan, buksan natin tong kanyang takip. Dito, ito yung kanyang para pag banlaw natin. So, lalabas yung tubig dyan mga gawiks. Ayun na. So, lumabas na at sahurin natin, no. So, yan. So, automatic din yun mag-andar mga gawiks, yung kanyang pump motor, no. Dahil sa nagbawas siya, magkakarga din. Dahil sa yun ay mayroong <clears throat> automatic na kanyang sensor. Yan. May sensor yan mga gawiks. So, i-off natin mga gawiks. Buksan natin yung takip. Yung pinto. So, ayun, nag-off na. Nag-off na yun mga gawiks. Ayan, humina na ang kanyang tubig dahil sa wala nang nagkakarga. So, maubos na yung laman yan. Pag naubos yan, isara natin dahil sa nagbanlaw na tayo. Yan. So, ubusin lang natin. Ayun na, naubos na mga gawiks. So, isara natin, no. Yan. Tapos, kargahan natin ulit mga gawiks, no. I-on ko ulit dahil sa may laman pa naman. Ayan, automatic na yan mga gawiks. Pagka isara natin to, mag-on na yung switch dyan. Ayan. Ayun. Kakarga na ulit mga gawiks yan. Yan. So, bubuksan natin ulit yan mamaya pagkatapos niyang magkarga. So, ayan naman ulit mga gawiks. Nag-off na. Buksan na naman natin to para madrain yung laman. Yan. So, medyo malakas pa to dahil sa naka-on. Naka-on pa yan. So, ayan mga gawiks. So, banlaw, banlaw lang. Dalawang beses hanggang matapos na yan mga gawiks. Last na yan. Ayan. So, buksan natin yung pinto para mag-off. So, ayan. Nag-off na yung kanyang pump motor mga gawiks.
So para malinis talaga, mawala yung dumi doon sa tangke. Yung mga latak-latak. Yung kanyang drain hose dito mga gawiks, yan ay pinitik-pitik natin, no? Para yung latak niya ay masama sa paglabas. <coughs> So yan na, wala na. Sarado na natin mga gawiks. So yan ay tapos na tayo. So finish na tayo. Ito ay alisin na natin yung nilagay natin na temporary na kanyang galaw, no, sa pagbanlaw. So yan mga gawiks, hanggang dito na lang muli. Masayang buhay sa lahat dyan. Ito lang yung gawa natin, no. So may